Pa-Ednis ka naman. Kwentuhan ulit tayo, mga tropa at mga beshi, para lumakas ulit ang ating mga amats. Natatandaan nyo ba ang public school teacher na si Ronnel Mas na taga Zambales na nag-post sa social media at nag-announce na siya ay magbibigay ng 50 million pesos sa kung sino man ang makakapatay kay Pangulong Rodrigo Duterte noong 2020? Sineryoso ng Department of Justice ang kanyang announcement. Agad na siya ay pinaaresto sa National Bureau of Investigation at siya ay kinasuhan ng inciting to sedition. Nanikluhod at nagmakaawa ang public school teacher at humingi ng patawad sa Pangulo. Kalaunan ay na-dismiss din ang kanyang kaso sapagkat natukoy ng korte na ang public school teacher na ito ay wala namang kakayahan para ituloy ang ganong klase ng pagbabanta at lumalabas na ito ay masamang biro lamang. Hindi ba nakakatawa, mga tropa at mga beshi, sapagkat ang ganitong gawain mismo ay gawain din ni Rodrigo Duterte? Hindi ba't nagsawa ang kanyang mga kritiko sa mura at pagbabanta kabilang ang mga makakaliwang grupo, ang simbahan, maging ang bishop at maging ang mga media? Yung pinakabago niyang kalokohan ay nung nag-beast mode siya at pinagbantaan niya si Congresswoman France Castro at ang iba pang mga makakaliwang grupo dahil sa paggigisa sa kanyang anak na si Sara Duterte sa Kongreso dahil sa issue ng confidential fund.
Kayo, ikaw, France, kayong mga komunista ang gusto kong patayin.
Ano ba ang mali, mga tropa at mga beshi, sa ginawa ni Congresswoman Castro o ng Kabataan Party List Representative na si Raul Manuel o ni Senator Risa Hontiveros sa paggigisa kay Sara Duterte sa usapin ng confidential fund? Hindi ba trabaho nila na alamin kung saan napupunta ang kaperahan ng taong bayan sapagkat sa dinami-dami ba naman ng mga pangangailangan ng ating bansa, ang daming nagugutom, ang daming gusto mag-aral pero kapos ang ating budget sa edukasyon, ang daming tao ang nangangailangan ng serbisyo para sa pangkalusugan. Tapos ikaw, hindi mo maipaliwanag kung paano mo ginastos ang 125 million pesos sa loob ng 11 days at manghihingi ka ng panibagong 650 million pesos? Kumpara sa public school teacher, itong si Rodrigo Duterte ay talagang merong kakayahan para ipapatay kung sino man ang kanyang mga napapagtripan. Kaya, sineryoso ng kampo ni Congresswoman France Castro ang bantang ito at kinasuhan si Rodrigo Duterte ng grave threat. Dapat lang ano, dahil kung hindi man talaga niya gagawin ito, ang kanyang tagasunod na hindi gumamit ng kanilang puso at isip ay maaaring mag-carry out ng ganitong klase ng panawagan. Makakaliwa ba ako? Kaliwain mo ang mukha mo. Makadilawan ako? Ang dilaw ng ngipin mo. Mga tropa at mga beshi, hindi to issue ng kulay, partido o politika. Ito ay usapin ng kung paano dapat ginagastos ng pamahalaan ang pera para sa kapakanan nating mga mamamayan. Usapin din ito ng pananagutan ng mga leaders at ng mga politiko na siyang humahawak sa kaban ng bayan. Kayong mga politiko ay mga public servant, kaya hindi kayo dapat balat sibuyas. Sa halip na magpikon at magbanta, sagutin at harapin natin ang mga tanong ng mga tao na may kinalaman sa inyong serbisyo at pamamahala.
Hanggang saan, hanggang kailan?